Kasi naman kasi traffic to eh.
Eh, paano yan? Baka masilip nila tayo dito. Hoy! Ano ka ba kinakausap kita? Sitsit ka ng sitsit dyan!
Sit-sit na sit-sit! Eh, hindi na nga ako kumikibo dito. Tahimik na lang ako, si Sitsit, ha? Eh, baka ikaw sabihin sitsit dyan.
Ano? Eh, kung hindi ko yung sumisitsit tsaka hindi ako, eh, sino yung sitsit na sitsit sa atin?
Baka may sakit sa truck.
Eh, bak... Ah!
Wala na
<laughs> Uy, abait-bait cobra yan. Hindi kami tukan yan. Ah, cute-cute yan, ahas yan eh, no? Nice, no? Alis tayo dito. Ayaw dito.
Yan ang mga loko-loko.
Pili ikaw. Bala, cobra.
Cobra.
Bala. <laughs> Hindi pwede tayo iba. Dapat isa.
Pala.
Cobra. <laughs> Mali na naman eh. Patay na. Ano gawa natin?
Talo tayo.
Talon tayo, ha? Bilang ako tatlo, talon tayo.
Game.
A 1, a 2, a 2.5 na, a 3.
2. Na.
A 3 na sabi eh. A 3 na. Ayaw mo rin talon? Takot din ikaw? Uy, takot ka rin eh.
Hep! Ikaw ba naman sinadya sa Manila? Bakit mo kami iniwan?
Po, po, po! Kayo ba ang kamag-anak ni Eb galing sa probinsya?
Kami nga!
Hindi si Eb yan.
Hindi si Hep yan! Hindi si Hep to.
Hindi po.
Hindi raw si Hep.
Ha?
Hindi ba ito apo ko?
Asan?
Eh, saan naroon na apo ko?
Nasaan si Hep?
Nandun po.
Nandun siya!
Tara, halika, doon tayo lahat. Iwan niyo muna yan.
Nasaan ang kapatid ko?
Ito ho, ito ang apo niyo. Apo ko naman.
Ha? Si Hep, naging apo?
Bakit ang kapatid niyo na kulay daga?
Bakit ka naging apo?
Apo! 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 Apo!
Lolo! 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 Buksan mo yung ventilador! Yung ventilador!
Lolo, di ba yan yung loob niyo? Talagang ganyan ang buhay. Ay! Chef! Chef! Nawawala! Nawawala!
Ha? Asan yung abo? Ang apo ko!
Asan?
Asan ang apo?
Ayun! Ha? Sa dingding!
Eh! Ang apo ko! Naging Spider-Man!
Ay! Ow! Morning.
Good morning.
Thank you. Fish,
Fish, fruit,
fruit, vegetable.
vegetable. Put it there.
Thank you.
There.
Thank you.
There. There, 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 there.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Put it there. There, okay?
Ah, thank you.
Put it there.
Ah! Cockroach! Cockroach!
Me? Me?
No, no! Cockroach! Cockroach!
Ah, cook!
No, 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 no! Kill! Kill! Spray!
Ready? Close your eyes.
No, no, no. Okay. Cockroach. Spray the cockroach. Kill the cockroach.
Alive.
Uh-huh.
Dead. Me? Go. What happened? Cockroach!
What happened?
Dead?
Ako, I do not have a problem. Because you know me naman, I look good in everything. And besides, peach naman ang aking complexion, kaya I like peach. Oh, asa na yung ating mga beauty girls?
Tara, tara.
I'm
Girly!
Ako naman, Shirley.
Ako nang may paalis na.
Ano ko naman sasabay na kayo?
Saan ka pupunta?
How do you like my legs? Sexy, ano? You are black. I am white. Perfect combination. Come on.
Habulin! Make him habol! Baka he will make a wala!
Come on, baby. Let's boogie. Don't you worry. Come on, Andrew. Pagbigyan mo na ako. Pakakasalan kita.
Deluxe, VIP.
Eh, dyan na ako matutulog dyan.
Yan.
Eh, manang mo nito ah.
Morgue! May unan, may kumot, may banig, may electric fan. 7.50 isang araw.
Ang mahal naman. Wala ba mat mura? Mura naman eh.
Relax.
Eh, ano naman meron dito?
Eh, lahat na nandito, wala dyan. 5 piso isang araw.
Mahal pa rin eh. Meron ako dito. 2 piso lang. Pwede?
Well, talagang ganyan ang buhay. Mahirap kitain ng pera. Kaya meron tayo dyan. Ito.
Ano yan?
Natutulog. Nakasabit.
Eh, bakit nakatali?
Eh, kung di nakasabit yan, edi nagsibagsakan yan. Mukhang bago kaya sa lugar namin.
Oo nga. Actually, naghahanap nga ako ng matitirahan.
Matitirahan? Eto, meron.
Hindi siya pwede. Fully booked na.
Oo, wala nang bakante.
Wala na.
Meron!
Meron dun sa...
Magkano naman? Baka mahal.
Mura lang.
Mura lang? Magkano?
5.
100.
1,000.
1,000? 500 pesos.
Kahit na, kasi medyo baka hindi ko makaya. Wala pa kasi akong trabaho, pero thank you, ha?
Sandali, sandali. Trabaho? Magagawa natin ang paraan yan. Di ba kailangan natin katulong?
Hindi! Hindi.
Kailangan!
Kailangan namin ng katulong.
<laughs> Magkano naman magiging sweldo ko?
500.
500. Sige, payag na ako.
Sige, payag na rin kami. Sa isang kondisyon, ha? Kailangang makihati ka sa...
Kuryente, 100 pesos.
Tubig, 100 din.
Pagkain, 400.
Naku, 600? May utang pa akong 100?
Ako na lang magbabayad nun.
Ganon. O sige, ikaw ang bahala.
Gusto mo na makita kwarto mo?
Oo, pwede.
Tara, halika. Ang ganda niya, no?
Ang pangit mo.
Pangit mo.
Bakit?